Good day mga boss, at ito na nga yung bypass road ng Alaminos to San Pablo, San Vicente. At uh, dito muna tayo sa mapa para magkaroon tayo ng idea kung saan yung aking ibinablog. Ito pong nasa taas na ito, yung merong nakaguhit na yan na pabilog o pasirkel, ayan ang T R four Expressway. Ayan, nakahugis ano siya, medyo pabilog. Ang ating iba-vlog ngayon ay itong bypass road. Yan pong maliit na yan sa may San Miguel, yan ang bypass road. Tapos ang ating iba-vlog ngayon na kinunan natin ng drone ay itong ilog na to. Na sa ngayon ito ay butas na. Ah, na bulldozer na yan, tapos ginagawa na ng overpass. Naglalagay na sila ng mga poste, pero hindi pa kita dito sa mapa. So yan yun. Ito yung dulo niya, samentado na yan. Ang itsura niyan dapat ganito na eh. Dito sa namumuting ito, ganyan na dapat yan hanggang dito. Meron din ditong ginagawa, ilog din yan, no. Meron din dyan, yan ay kaunti na lang at yan ay lalagyan na ng girder. Yan. Tapos diretso dito, ilog na malaki-laki din dito. Yan. Yan yung ating kinunan. Tapos ang pinakadulo niyan ay dito. Tapos dito may samentado na yan. Ayan. Yan. Samentado na hanggang dyan yan. Yan ang ating update dito sa may Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. Ayan. Yan ang dugsungan niya. Nakikita nyo naman na green pa yung nagigitnaan ng puti. Ayan yung bypass road ng San Pablo to Alaminos, Laguna bypass road. At yung katabi niya ay S L E X T R four. Yes, good day mga boss. At nandito na nga tayo sa may uh, Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. Ito po ang bypass road ng Alaminos to Barangay San Vicente, San Pablo, Laguna. At ito po yung ating ipinakikita sa mapa na malaking ilog na ginagawan ngayon ng tulay. Medyo mahaba-habang tulay ito. Gawa ng mula do sa kabilang dulong yun hanggang dito sa may gilid na ito, sa kantong ito yung mayroong at uh, malaking tubo.
ay yan yung magiging tulay niya. Gawa ng andyan yung poste, tsaka doon sa kabilang yun, andun din yung poste. So meron pa siyang poste dito sa, sa gitna. So medyo mahaba-habang tulay ito, gawa ng medyo may kalakihan tong ilog na to, ay pagka lumakas sigurado ang tubig ay baka kulangin. Kaya ito yung ating update. Medyo maganda-ganda na to, gawa ng pagka natapos to ay sasamintohin na to o lalatagan na ng concrete cement at uh, hindi na magtatagal ay pwede na tong daanan. So ito yung sinasabi ko sa inyong poste na nasa gitna na ginagawa, ah, malaking poste yan. Hindi lang yan basta poste, ay sadya napakalaki niyan, napakalaki ng bakal niyan. Tapos i, itong nasa unang ito, yung namumuting yan, isang poste yan na malapad. Nakitang kita nyo naman na talagang may buhos na siya. Ah, siguro pangalawang buhos niyan ay yan yung pinaka-level ng overpass. At yung mga girder na yon naka-ready na, nandun sa una, matagal na yan dyan. At siya nga pala mga boss, yung direction na yan ay papunta yan ng uh, San Vicente, o pwede nating sabihin na papunta ng direction papuntang Tiaong, Quezon. Ayun, tama, papuntang Tiaong, Quezon. At paling naman tayo dito sa kabila, gawa ng itong kabilang ito, ay ito yung papunta ng Alaminos, Laguna. Ayan. Yan po yung papunta ng yun, yung nasa dulong yun. Yun yung samintado na magtatagpo doon sa kabila. May samintado din kasi doon sa may direksyon ng papunta ng Tiaong eh. Yun yung magdudugsong. Kapag yan ay nagpangabot ay siguradong napakaganda na yung daanan ng bypass road na yan ng Alaminos to San Pablo.
At yan mga boss ang ating update. At siya nga pala, kung bago ka pa lang sa channel na to, bagong tuklas mo tong channel na to, ay syempre nandito ka na din lamang, ay huwag mo na kalimutang mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para manotify ka pagka tayo ay may bagong video. Kaya nang pagka hindi ka nag-subscribe at nagustuhan mo tong ating mga palabas dito, ay sa susunod kailangan mo pang hanapin ang channel ko para mapanood mo yung mga gusto mong mapanood dito sa ating YouTube channel. Kaya subscribe na at para lagi kang updated. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating uh, YouTube channel, sa mga vlog natin. Maraming salamat po at kita-kita tayo sa susunod na video.